Parang ano, parang siya lang, sasayaw-sayaw, ganun. Yun, di ba? Hindi ko nakikita sa kanya yung gusto ko para sa anak ko. Ganon. Tapos di, naganyan lang ako sa kanya, tapos ganon lang yung, parang iniwan niya lang na wala rin yung anak ko.
Trending ngayon sa social media ang bagong episode ng It's Showtime sa isang segment na Expecially for You ngayong araw, June 14, 2024, matapos maikwento ng isang Searchee na si Jywhon na hindi umano siya tanggap ng ina ng kanyang ex-girlfriend na si Searchee Krizzy. Pahayag ni Jywhon, hindi umano siya tanggap ng ina ni Krizzy dahil sa estado umano ng kanyang buhay. Dagdag pa niya, matapos makausap siya ng ina ni Krizzy, dito sinabihan si Jywhon na layuan niya umano si Krizzy dahil hindi umano makakatulong sa kanyang anak ang pagsasayaw ni Jywhon. Dahil dito, naging emosyonal si Jywhon matapos pagsabihan pa umano siya ng ina ni Krizzy sa harap pa umano ng maraming tao. Saad naman ni Jywhon, ginagawa niya naman ang lahat, at kahit anong trabaho pinapasok niya para umano kay Krizzy. Pero minaliit pa umano ng ina ang ginagawang pagsisikap ni Jywhon. Pero saad naman ni Krizzy, pinaglaban niya naman de umano ang relasyon nila ni Jywhon, at nakipagsagutan siya sa kanyang ina. Dito naman ay hindi alam ni Krizzy ang lahat at nagulat na lang umano siya matapos maging cold sa kanya ni Jywhon. Paliwanag naman ng ina ni Krizzy, tinest lang umano niya si Jywhon. Pero hanggang doon lang umano ang kinaya niya at naging priority niya lang umano ang kanyang anak dahil wala na umano ang tatay nito. Dagdag pa niya, hindi niya umano nakikita ang gusto niya kay Jywhon. Dahil dito ay inulan ng pambabatikos ang ina ni Krizzy. Saad naman ng mga netizens, may pinanggagalingan yung nanay at mapabuti lang din yung kanyang anak yung inaalala niya. On the other hand, hindi lang din siguro naging maayos yung approach niya kay Jywhon para masabihan ng ganun. If someday mangyari yan sa mga anak ko, ang sakit ng ganun sa part ko bilang isang ina na mamaliitin yung anak ko. Hindi pa naman malalaman agad ang hinaharap. Mapagsisikapan naman yan lalo na if may pangarap and goal sa life yung bata. Nakakasadta, tumululuha ko talaga kanina. Underestimate na ata agad, parang ibig po sabihin dahil pasayaw-sayaw lang is hindi niya mabubuhay ang anak niya. What if sinuportahan nila ang isa't isa, and sana yung words po hindi ganun, sana po advice na lang. Kasi si Guy ginagawa naman ang lahat to make her GF comfortable. Napanood ko kanina, naawa ako kay Jywhon, kasi nga ayaw nung nanay ni Krizzy sa kanya. Pero para sa akin hindi dapat pagsalitaan ng panlalait ang isang tao. Nagustuhan ko yung inugali ni Jywhon. Hindi siya umimik o ipagtanggol man lang niya ang sarili. Yung ganyang pangyayari na panlalait sa isang tao. Dumarating ang panahon na bumabaligtad ang mundo. Yung dating mataas bumababa. Yung mababa tumataas. I still love Vice Ganda Kwela pa rin talaga kahit anong gawin. Love you, It's Showtime family.